Pagdating ng sixty, senior ka.
Mm.
Pero pagdating sa mga persons with disabilities, bata pa lang, eh, may kapansanan na.
May kapansanan na.
So in other words, ang una ko pong tanong sa inyo, edukasyon, anong programa ng gobyerno para ma-educate yung ating mga P W Ds? Ang sagot ko po sa inyo, <laughs> nung una, ang kwento ko po sa inyo, yung SPED ng DepEd.
Mm.
Okay, so meron ho yun. Paano po yung sa formal na edukasyon katulad ho ng depende sa kapansanan mo, bulag ho kayo, tinuturo ba natin sa mga eskwelahan ho natin yung Braille system?
Mm. Sa mainstream, uh, Kanani, uh, wala pang braille. Pero um, lagi, uh, siguro ito ang dapat mabago eh. Sabi niyo nga po, pwedeng tignan kung sakaling kayo ay uh, maging party list representative.
Ah.
Uh, katulad po yung Philippine National School for the Blind, P N S B, na laging uh, exclusive.
Opo.
Uh, mag-, para sa akin po, maganda siguro inclusive.
Oho. Opo.
Siguro like yung katulad na napag-usapan natin na kayo naman ay oh, nag-agree.
Pwede sa eskwelahan, pwede sa TESDA, para maging produktibo pa rin ho yung may mga kapansanan.
Yes. Mm.